Ayan o, paano ko niluluto yung aking ipinapalaman na sibuyas sa inyong mga binibiling hopya. Binubukayo ko po yung ating sibuyas. At pagkatapos, lalagyan po natin siya ng asukal para medyo tumamis. At saka harina. At saka mga ibang sangkap niya para po sumarap. Hindi ko po nilalagyan ng taba ng baboy yan. Mga iba, naghahanap sila ng hopyang baboy, pero actually hindi naman po hopyang baboy. Ang hopyang baboy na sinasabi ay yung nilalagyan ng taba ng baboy. Pero po ako, hindi po ako naglalagay. Binubukayo ko lang po yung ating sibuyas para naman po safe tayo sa taba ng baboy. Ayan, mahirap pong gawin pero pagtsatsagaan. Wala pong tigil ang kakahalo hanggang maluto para hindi po masunog. Ayan ho, isang talyase po yan. Malaking talyase. Kasi pag binitawan ko po yan, masusunog po siya. Ganyan po kahirap ang ginagawa ko. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood.